Ito na mga papsi. Dahil sa kapabayaan ng pag-change oil, so ayan. Sige po. Nauwi sa, ayun no.
Oh, ay.
Na, nauwi sa,
Wasak yung piston. Putol yata yung connecting rod na ito ah.
at ano nga, Lan, cellphone mo nga Lan. Dahil sa simpleng change oil lang.
Iyak siya dyan. Hindi ba na ano, boss? Napabayaan niya?
Yan. Ah, wasak yung ano. Wasak yung piston, no? Kumalang, oh. Ah, hintayin natin si Jack. Hintayin, hintayin natin si Bro Joel na pagdating para makita niya yung ano, sitwasyon.
Kagasgas.
Ayan oh, hindi na talaga andar yan kasi tingnan mo naman yung piston, oh. Kaya, ay, eh, dito lang, oh. Ilawan mo lang. Yan, oh. Oh, tumagilid na. Pati connecting rod nito pala. Overhaul to. So, simpleng change oil lang, oh.
Nare-rebore ba yan, boss? Pag ano?
Hindi to nare-rebore.
Anong motor yan, boss?
N MAX.
Ay, di ba na nare-rebore N MAX?
So, sa simpleng change oil lang, nauwi sa, ayan, oh. Anong nangyari sa piston yan? Gustong bumaliktad, eh, oh. Ano to? Baluktot ang connecting rod nito.
Kulang ng takbo.
So, ayan, palit ng connecting rod, side bearing, block. Si kumayod, eh, oh. So, ayan, N MAX version one. Ayan, paalala sa inyo mga papsi, huwag niyong kalimutan mag-change oil. Simpleng bagay lang yan at napakamura ng change oil. Huwag niyong hayaan na mauwi sa ganito ang inyong mga motor. Eh, ano mo nga dito, Chico? Iharap mo dito para makita yung paano siya na baluktot. Ayun, oh, yan. Kita nyo yung piston? Ano? Connecting rod yan, baluktot. Oh. Kasi gusto nang bumaliktad yung ano, yung piston. So, malaki-laking <laughs> malaki-laking ano to, gastusan. Alright. So, ayan, hanapan natin ng mga pamalit yan. Pyesa. Oh. Grabing pinsala. So, update ko kayo sa mga susunod natin na gagawin dito para ayusin na natin to. Ayan, oh. Oh, nangingitim na nga yung ano dahil sunog yan, hindi na change oil. Okay. So, N MAX yan, version one. Ayan, oh, uh, yung uh, hindi siya kilis. Yung susi pa rin. Okay.
three four, three five.
Tingnan natin kung may block tayo dito.